Hi guys! Tayo po ngayon ay magpinta ng bird series sa isang balanggot. Uh, balanggot sa ibang tawag ay sombrero, o sa English ay hat. Ayan, tayo ay nagpipinta ng mga dahon-dahon, mga lumot-lumot sa baging dito sa ating punong mangga. Nung ipininta ko to guys, nagkataon na yung araw na yon ay kaarawan ng sugo ang kapatid na Felix Y. Manalo. Nakakatuwa kasi saktong-sakto. Kasi nung unang panahon, meron silang sombrerya o paggawaan ng sombrero. Yun yung binibenta nila, sombrero, balanggot. Ayun. Tapos, ngayon, nagpinta tayo ng uh, mga ibon, pugad, at itlog dito sa sombrero. Um, yun, mahirap guys magpinta dito. Sobrang bako-bako yung ating pinipintahan kaya mahirap i-apply yung mga pintura. Pero maganda siya. Maganda yung kinalabasan ng ating pagpipinta. At ito ay bahagi din guys ng sa merchandise. So maaari kasi tayong magpinta sa iba't ibang klaseng mga bagay katulad ng bag, balanggot. Nakagawa na rin ako ng salamin. At ayun, maganda, magandang disenyo kung lalagyan natin ng uh, ibang mga design sa balanggot, sa bag. Ayun. Hehe. First time ko guys magpinta sa balanggot at nahirapan talaga ako dahil hindi patag yung ating pinipintahan. So maaari tayong humanap din ng sombrero na parang tela or leather. Pero karaniwan sa sombrero guys, ito eh parang siyang ano eh, bako-bako. Pero maganda yung ganitong pagkakagawa ng sombrero. Tiis, ano lang guys, tiis-tiis lang para malagyan natin ng pintura. Ayan. Yung blending natin guys, hindi naman nagbago. Um, kung gagawa tayo ng mga dahon, uh, light to dark pa rin. Combination ng yellow, green, at dagdagan pa natin ng color blue kung gusto natin maging matingkad yung ating dahon. Yan! Yay! Guys, ano, um, bali tatlo yung naging nagka-interest sa balanggot na to nung natapos, nung na-i-display natin. Yung isa sa greenhouse, um, may nagkagusto and then natapos na yung araw ko sa greenhouse, bumalik yung kliyente pero hindi rin niya nabili. Tapos next naman si Miss Ines, nireserve niya pero hindi rin niya kinuha. Tapos ang nakakuha guys ay naging client natin sa Alabang West Parade na from Canada. Nagustuhan niya at tumawad pa siya ng parang three hundred pesos yung tinawad niya. Hehe. Yan! Yay!
Yan. Uh, magandang karanasan guys ang magpinta sa balanggot or sombrero. Try nyo rin guys. Thank you so much guys for watching! Bye! Bye!